Matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Jackie Forster, ina ni Kobe Paras, na tila nagpapahiwatig na tila nakitira o live-in si Kobe sa bahay ni Kyline Alcantara, agad na kumalat ang haka-haka sa social media. Maraming netizens ang agad nag-assume na ang dalawa ay nagsasama na bilang magkasintahan sa iisang bubong. Ngunit sa gitna ng ingay at pag-aakala, bigla namang lumutang ang kapatid ni Kyline na si Robin Alcantara upang linawin ang sitwasyon. Ayon kay Robin, bagamat totoo na tumira pansamantala si Kobe sa kanilang tahanan, hindi ito nangangahulugang nagli-live-in sila ni Kyline. Sa kanyang komento na mabilis na naging viral sa Facebook, iginiit ni Robin na hindi totoo ang sinasabing pinilit si Kobe na manatili sa kanilang bahay. Sa halip, kusang loob daw ito at malinaw na may sariling silid si Kobe roon, hiwalay sa silid ng aktres. Aniya sa kanyang post, pinilit daw namang magstay sa bahay si Kobe. "Hoy higante, kung pinilit ka namin, bakit may dala kang milyong sapatos, TV, at PS5? Kung feeling mo hostage ka, bakit may sarili kang kwarto?" Ang matapang na pahayag na ito ni Robin ay mabilis na kumalat sa social media, lalo na sa Facebook, kung saan tinagurian siyang popular now dahil sa dami ng reaksyon mula sa mga netizens. Marami sa mga taga-suporta ni Kyline ang nagpasalamat kay Robin sa paglilinaw, lalo na't maraming chismis ang kumakalat ukol sa di umano'y pagsasama ng aktres at ni Kobe sa iisang bahay. May ilan namang hindi kumbinsido sa kanyang paliwanag. Ayon sa kanila, natural lamang na ipagtanggol ni Robin ang kanyang kapatid, at maaaring may tinatago pa umanong katotohanan sa likod ng lahat. Ngunit may mga netizen ding sang-ayon sa paliwanag ni Robin at nagsabing dapat ay noon pa nila ito nilinaw para hindi na lumaki pa ang issue. Isa sa mga komento mula sa netizens ang nagsabing, "Bakit niyo pa pinatuloy sa bahay si Kobe kung hindi pa naman sila mag-asawa? Hindi ba dapat mas maingat kayo sa ganyang desisyon, lalo na't babae ang kapatid mo? Sa huli, parang kayo patuloy ang talo." Ipinapakita nito kung gaano kahati ang opinyon ng publiko ukol sa issue, may mga naniniwala na may mali sa sitwasyon, at may mga nagsasabing wala namang masama sa pagtira ng isang kaibigan o kasintahan kung ito'y may malinaw na hangganan. Sa kabila ng mga sagutan online, ang buong pangyayari ay tila naging paalala kung gaano kalakas ang impluwensya ng social media sa pagbubuo ng opinyon ng publiko. Isang pahayag lang mula sa isang panig ay maaaring pagmulan ng mga espekulasyon, lalo na kung hindi agad nililinaw ng kabilang panig.
Sa ngayon, wala pang opisyal na tugon si Kyline Alcantara tungkol sa pahayag ng kanyang kapatid o sa naging komento ni Jackie Forster. Tahimik din si Kobe Paras ukol sa issue, na lalo lamang nagpapainit sa usapin. Maraming netizens ang nag-aabang kung kailan magsasalita ang mismong magkasintahan upang tuldukan ang lahat ng haka-haka. Sa huli, kung may isang aral na maaaring makuha sa nangyaring ito, ito ay ang kahalagahan ng malinaw na komunikasyon at pag-iingat sa pagbabahagi ng personal na impormasyon sa publiko, lalo na sa panahon ng social media kung saan ang lahat ay mabilis na nakakalat at naaapektuhan hindi lamang ang mga artista kundi pati ang kanilang pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?